Kung tutuusin po, 2 buwan na po ako humihingi ng tulong eh. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Nawawala na nga rin po ako ng pag-asa. Mahirap lang po kasi wala talagang pahinga. Minsan po ma'am, nakakaupo naman po ako. Pero pag nakikita po nila umuupo ako, tinatawag po ako, maipapagawa po sa akin. Kahit nga po minsan pag CR ko, pagligo ko, hindi ko na nagagawa. 12 na po ako ng gabi naliligo. Wala po akong magawa ma'am kasi lagi po sinasabi na bayaran na ako, eh, bayad na ako eh. Bayad ako sa amo ko. Aayaw ka, bayaran mo po kami. Yun po yung sabi ng agency ko dito. Kaya pinagpatuloy ko po hanggang 5 buwan. Doon lang po ako sumuko, yung nagkasakit po ako, yung sinabihan po nila ako na bawal ka magkasakit. Okay ka naman ang kinuha namin sa agency, fit to work ka, ba't ka nagkakasakit? Ganun po yung sagot sa akin. Kasi po ma'am, ang alam ko yung pagkaka-on call dati is 4 hours sa umaga, 4 hours sa hapon. Pero ang nangyayari po eh, nag-i-stay po ako sa bahay ng days, weeks. Dito po ako ngayon kung saan ako nag-stay, 3 buwan na po ako dito sa Friday. Sinabihan ko kasi po yung amo ko na magmatigas na ako, na ayaw ko na talaga mag-on call.
Nasa kabilang linya na ng telepono si Miss Glenda Lozano, ang case officer ng Forza Global Services Incorporated. So alam niyo po ba itong sitwasyon ni Sabina doon po sa kanyang amo?
Wala naman pong nababanggit si Sabina na meron siyang problema. Lately lang po, naisabi niya sa akin ngayon lang na ginawa daw po siyang on-call. Gumawa naman kami, ma'am, ng paraan. Humingi na rin kami ng rescue sa Jeddah at saka nakausap na rin po namin kanina yung employer niya, yung second employer niya, na i-hand over siya sa Friday sa office doon sa Saudi.
Salamat po sa mga tumulong kasi kung tutuusin po, 2 buwan na po ako humihingi ng tulong eh. Kung sino-sino na po yung nilapitan ko. Sino-sino na po, kahit mga sister-in-law ko gumagawa ng paraan. Nawawala na nga rin po ako ng pag-asa.
Ilalapit na rin natin ito sa tanggapan ng Department of Migrant Workers. Makakausap natin si Assistant Secretary Jerome Alcantara. Magandang hapon po, ASEC.
Oo, actually dapat matagal na, hindi bawal yan eh. Hindi po pwede yan ganyang practice, ano. Hindi namin kung ano talaga nangyari dito. Papatawag natin yung agency at hahanapan natin ng solusyon, ano yung Mga konkretong hakbang para agad na maalis dyan sa kanyang kinalalagyan si Sabina at matiyak natin na ligtas siya. Priority natin ngayon, ma-pull out natin si ano, mailigtas natin, maalis natin sa delikadong sitwasyon si Ma'am Sabina.
Dahil sa kagustuhang makauwi ng Pilipinas, ang aming programa ay ora mismong umaksyon sa problema ni Sabina at dahil sa tulong ng Department of Migrant Workers, makalipas ang ilang linggo, si Sabina hindi maikubli ang ngiti sa mukha at hindi makapaniwala na muling nakaapak ng Pilipinas.
Yung bumaba po kami ng airport, yung nakita ko na po yung pangalan ko na sinundo po ako ng DMW at saka OWWA. Umiyak po kagad ako eh, kasi sabi ko ito na yung ano ko na nakauwi na ako, tsaka alam kong safe na po ako. Kaya yung nagpapapicture kami, sabi nila, huwag ka nang umiyak, andito ka na. Sabi ko, salamat po kasi hanggang sa dulo po ng laban ko, hindi po niya ako pinabayaan. Kahit kayo po, kasi lagi po kayo nag-update kahit nasa aeroplano ko, yung tumunog na po yung cellphone ko, ang dami po kayo po yung Ako Bicol Ora Mismo yung nag-message sa akin na kamusta ka na, asan ka na, nakalanda ba yung eroplano? Yun po yung dumating sa mga message ko na kaya nag-reply din po ako sa inyo na nandito na po ako. Huwag natin po basta-basta ano yung mga OFW kasi hindi po natin alam yung mga pinagdaanan nila. Marami po, isang gabi lang po ako nakatulog sa Polo sa shelter sa Jeddah, pero ang daming mga story ng na daanan nila. Hindi lang po yung story ko na akala ko ako na yung mahirap, hindi po. Marami pong mga nakulong, marami pong gano'n. Yung inabuso.
Hindi naman maiwasan maiyak ni Sabina nang mag-iwan ng mensahe sa ahensya.
Sa mga agency po, huwag niyo pong pabayaan yung mga dinideploy niyo kasi hindi niyo po alam yung mga hirap na pinagdaanan namin. Yung magde-deploy lang kayo ng okay na, akala niyo okay na. Tapos pag nag-chat sa inyo, sasabihin, tiisin mo na lang hanggang 3 buwan. Ganun lang po. Kasi may provisionary po sila 3 buwan. No? Para hindi na po maibalik yung pera ng amo. Pero hindi nila alam yung dinanas namin, yung pang-aabuso. Yung pagod, na walang tulog, walang kain. Inisip ko yung mga anak ko. Pero may time talaga na nawalan ako ng pag-asa. Yung nag-post po ako sa OFW 24/7. Yung mga sulat na para sa anak ko. Kasi ilang buwan na po ako humingi ng tulong. Although nagre-response naman po yung mga ahensya natin like OWWA dito. Pero parang isip ko ang tagal-tagal kasi ang hirap pinapasa-pasa ako sa ibang amo eh.
Sa hirap ng ating mga kababayan na makahanap ng trabaho, ang mag-ibang bansa ang unang solusyon. Pero ang kapalit minsan nito ay ang pang-aabuso. Pero handang tuldukan ng aming programa.